Yon, good morning. Bali, araw na naman ang abangan natin ngayon. Ay, ang ganda ng panahon, no? Bali, ang release point ng ibon natin sa north is fifty-eight sa San Jose, Nueva Ecija. Ang air distance niya naman, ninety-two kilometer. So, bali, pinawalan yung ibon ng six forty-five ng umaga. Bali, ang oras natin ngayon is seven thirty-three. Mamaya pa tayo mag-aabang mga alas otso. Tapos sa south naman natin, yung apat nating isinakay kagabi, bali ang air distance naman nun, one hundred thirty kilometer. Sa Alaminos, Laguna ata yun. Hmm, Alaminos, Laguna. Bali, inirelease yung ibon ng six fifty-five ng umaga. So, yun. Halos magkakalapit lang ang, ang ano nun, abangan. So, yun, update ko na lang kayo maya-maya pag pwede na tayong mag-abang. Tara! Yun mga idol, biglang dumating yung ibon natin. Ito, fifty-eight oh. Nag-speed pa siya ng one two five five. Ayan siya oh. Ayan. Ayos. Ayan, fifty-eight. Okay. Tapos ito yung... Okay, thank you. Tapos na tayo mag-abang sa north. Ang bilis ni ano. Nakakatuwa. Ang tulin. Grabe si fifty-eight. Grabe, thank you. Ang bilis mo, boy. Ang bilis, thank you. Salamat! Yo! <laughs> I love you! Ito, si fifty-eight, fifty-eight, fifty-eight. Ayos. Yan, tapos tayo mag-abang sa north natin. Saglit lang. Yung pang south naman.